Okay, what's up, what's up? What's up mga kadada? Welcome na naman po tayo kay MotoDaDa Vlog. Magandang araw sa inyo lahat. At huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang icon bell para laging updated sa aking video. Dito na nga pala tayo. Maghahatid na naman ulit tayo ng mga pagkain. MotoDaDa on your service. Okay, wait lang. Alam ko yung paanakan dito sa likod eh.
Paano masabi?
Tatanong lang tayo kay Kuya Gab. Boss, yung paanakan dito ba? Okay, thank you ba? Ma'am J po. Thank you po.
A few moments later.
Ang dami naman. Isang ganito. Dalawang ganito. Seven liters. Lo, hindi nakakayanin yun. Ma'am, ilang ano? Isang ten liters na ganun kalaki?
Mm, sa ay dalawang seven liters.
Lo.
Nakalagay.
Seriously, what the
Eh, hindi po, pang ano lang kasi yun, pang pagkain lang talaga yung bag namin na ganyan eh.
Pwede na! Pwede.
<laughs> Hindi naman pang ganyan yan. Ah, mga madisgrasya, mababayaran ko pa yan. Pagkain lang talaga dapat ng panlagay dyan eh. Tawagan ko, sabihin ko, kung hindi niya ano, ako na lang magka-cancel. Hindi ko kukunin yan, hindi kaya yan. Ay ma'am, pagka binalikan ko po yun ma'am, hindi rin po ano kasi sa ano ko yun, sa bag ko ma'am, baka po masira kasi ang panglagay lang po kasi talaga dun sa bag namin is pagkain lang po.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ah, kung gusto nyo lang po ma'am, oo po, pwede po yun, yung isa na lang po, tanggalin na lang po natin yung dalawang ano. Wilkins sa pinakamalaki nyo is seven liters.
seven liters na.
Opo, isa na lang daw po, seven liters. Ayun, buti pumayag. Kung hindi talaga, <laughs> kakancelin ko talaga to.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs>
Ayun, sir. Okay na. Na-edit ko na.
Okay, ma'am. Ah, sige, ma'am.
Punch ko na lang.
Okay, mga kadada, napakaganda ng ating booking. Pinamalengke tayo ni ma'am.
Take note. Alam niyo ba kung ano yung pinabili? Dalawang seven liters na tubig at ten liters na tubig uli.
Wow naman! Wow! Wow!
Grabe naman yun. <laughs> Ginawa tayong four wheels ni ma'am. Eh, motor lang naman yung dala natin. Grabe naman yun. Pero okay naman yung pag-uusap namin dalawa ni ma'am. Naging okay naman na. Di po ba nangagat yung aso na yan, ma'am? Basta't mangagat na eh, konti lang ha.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Oo, oh, kapraso lang. Ay, dito po ba? Ay, meron pa uli. <laughs> Basta't konti lang mangagat. Ay, nagib nagiba na, nay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nay, pasok ko. Okay po, thank you po. Okay mga kadara, double book na naman tayo. Dalawang drop off na naman ang ating gagawin. Malapit na tayo sa first drop off. Opo.
Pwede na!
Okay mga kadara, andito na tayo sa second drop. Ayan. Alexandra po, ma'am. Alexandra. Ah, uh, uh-huh. Ay, soft drinks lang po ang dala natin. Hey mga kadara, malapit na naman ulit tayo sa drop off natin. Double book na naman ito. Ito na ang first drop off. Ang tagal sumagot ni ma'am. Kaya dalawang isip na nga ako, ma'am eh. Baka ako <laughs> patrespassing na ako eh.
Do you love me? Are you riding?
<laughs> Ito mama. Hawak lang muna ako. May pizza kasi sa ibabaw kaya di ko masyado maiangat. Okay na po. Thank you po. Okay mga kadara, malapit na ulit tayo sa second drop. Okay. Wait. Hello po.
Tawid ka, kuya, tawid.
Ah, tawid, tawid, tawid.
Pwede sa kabila.
Ay, okay. Ay. <laughs> Akala ko sinabilahin na wala mo. <laughs> Okay na po yan.
Okay na to, kuya, na.
Thank you po.
Hey, y'all, come look at this.